Carlo Aquino ayaw na gumawa ng daring movie, kahit katambal pa ang kasintahang si Charlie Dizon. Matanda na raw siya for that. At saka may anak ako, babae, sambit ng 38 anyos na aktor sa Chinese New Year celebration noong ika-10 ng Pebrero taong 2023, Sabado, sa Angeles City. Mabilis na tugon ng multi-awarded actor, huwag lang yung masyadong sexy siguro. At saka, gusto ko lang, yung maka-challenge ako, tsaka si Charlie. Wala akong ipinagbabawal kay Charlie, ayon nito. Personal niya na yun. Ako, nandito ako to support her. Siya din, ganun din sa akin, saad ni Carlo. Napag-usapan niyo na ba ni Charlie tungkol sa kasalan? Wala pa. Hindi ko pa alam yan, pangiting-ngiting sabi ng multi-awarded actor. But hopefully soon. Sana, oo, casual na pag-ayon ni Carlo. Kasi, ilang taon na ako. Ilang taon na si Charlie. Nakita kasing may suot na singsing si Charlie, kaya may mga nag-akala na engagement ring yon. Lagi naman yun, tingnan nyo, ngayon. May suot din siya, hindi galing sa akin yun. Nang tanungin ulit natigilan muli si Carlo bago nagsalita, siguro day by day, hindi ko ine-expect na ganon. Pero sobrang iba lang. Yung outlook sa buhay, nagbago. Palaban kasi, palaban sa tamang paraan. At saka ang gone, ang sarap tumawa, tugon ni Carlo. Naririnig nyo naman pag tumatawa, dinig, at saka pag may problema or nag-aaway kami pag-uusapan namin ng maayos. Maglalakad kami or lalabas kami, yun naman ang pinakaimportante, pagtatapat ni Carlo. Ikaw, anong masasabi mo sa balitang ito? Mag-iwan lang ng komento at huwag kalimutang mag-subscribe sa channel ko para updated kayo sa Showbiz Balita. Thank you for watching.